Hello, good morning sa inyo lahat. Good afternoon. Binaha po na kami dito. Ito po ang nangyari dito. Sa lakas ng ulan po dito sa Zambales. Yan po nangyari. Biglaan ang ulan dito. Napakalakas ng ulan. Umapaw kasi po dito ang ilog. O dati na ano, napaganyan na. <laughs> Abis naman humupa. Yan po nangyari dito sa amin, oh. Binaha kami, biglaan ang ulan. Punta pa ko diyan. Ikaw na lang. Ikaw na lang.